Buti po naman tumitibay ang puno nila o tiyan po halos lumalaki na lumalaki. Ang masama po ay yung maliit ang katawan tapos ay makapal ang bunga. Oh. Buti ho yung ating papaya. Para bang sumasama siya sa paglaki, oh, ang taba. May makikita po tayong papayang parang gabaraso lang ay pero hitik ang bunga. Pero ito po naman, oh, buti nakikisama yung katawan niya. Oh. Ayun po, kumusta na po kayo lahat? Ano po, yan ang episode na ito. Ano po, update ko po kayo sa ating inihasik naman na ano, na pechay, mustasa, at labanos po. Oh, yan, ganito na po ang estado po nila. Yun, oh. Ito po ay pechay. Ilang days na rin po ito. Nagpapakita na naman po ng magandang ano, oh. Yan, oh. Dalawang plat na pechay, tapos ay dito tayo sa labanos. Napakataas po ng farm gate ng labanos ngayon, oh. Swerte yung tumanim, 90 pesos per kilo ang farm gate. Na dati po ay nagte 10 pesos, oh, ibig sabihin times 9 yung naging presyo. Oh. Times 9. Tayo po naman edi talagang tumanim nito para sa panarili at saka pangbenta po natin na para dito po sa atin. Hindi pang maramihan. Yan na po, labanos, tapos ay doon naman po tayo sa mustasa. Pechay po yung isa eh. Yan, ari po naman ay mustasa. Iba't ibang pananim po uli ang ating ano ngayon. Para pangsama sa deliver. Nakaraang araw po ay malakas ang ulan, oh, kaya yan ay nagkakaganito. Update ko na rin po kayo doon sa ating papayang ano po. Papaya na Red Lady. Ay talaga pong tingnan po ninyo kung kayo matutuwa rin. Ako talaga po natutuwa at gawa ng pagkagaganda po. Nung sukat ba? Bukod sa sukat ay mababa. Oh, maganda nga. Ayan na po yung ating papaya. Oh, <laughs> Ay talagang ang kinis ano ho. Yan na, oh, update sa papaya.
Ito na po yung ating, nakakatuwa. Tatanggalan natin ang ibang dahon. Doon pa po tayo sa iba. Yan po yung isa. Tapos dito tayo sa mas marami po. At saka po, hindi pa ka po yan yung kaunahang bunga. Ay, naroon pa sa bandang dulo. Oh, ayan. Ang ating pong pinapangarap na papaya, ito na. Oh. Hahaba. Siguro po habang mababa pa, parang mas naiisip ko po na sa pahinugin muna siya. Oh. At gawa ho ng para hindi mayanig yung pag-harvest natin niya. Gawa ho ng kung sa bandang mataas tayo magpa ano nung hilaw, ay di aakyatin pa po natin. Ay dito aabot. Oh, yun po naman kasing hilaw, kumbaga iba yung pag-iingat ng hinog, iba yung pag-iingat ng hilaw. Oh, yan oh. Yan, yung po mga type ay papaya. Yan, ang sarap ang tinola. Pero sa palagay ko po, sa pahinugin muna tayo pupunta. Oh. Mga kinis na kinis. Oh, yan. Oh, focus po natin. Tanggalin na rin natin na rin mga ibang ano. Ako nag-aalanganin ay, oh. Parang po pwede na ay. Oh. Pero hindi ko pa po talaga ito binabawasan ng ano, ng panggamit. Sa ako na ano ba, nanghihinayang pa. Oh. Saka na po. Ariyo na bali, oh. Good news po naman, nag-aano na, oh. Nagsusupling na ng bago, oh. Nagkameron pa po siya ng dalawang branch. Tapos po yung tambak nito, siya yung nagsisilbing pataba. Puntahan po na. Ay talagang, oh. Kahit po kayo mapapaibig ay. Tumatibay ang kapit. Mapapaibig kayo, oh. Parang malapit na siya maghinog. Ano, ba't nag-aano na siya? Buti po naman tumitibay ang puno nila. O po halos lumalaki na lumalaki. Ang masama po ay yung maliit ang katawan. Tapos ay makapal ang bunga. Oh. Buti ho yung ating papaya. Para bang sumasama siya sa paglaki. Oh, ang taba. May makikita po tayong papayang parang gabaraso lang ay, pero hitik ang bunga. Pero ito po naman, oh, buti nakikisama yung katawan niya. Oh, ayan, may bunga na po. Kompleto na po pati. Para naman isa, oh, pahaba ang shape. Iba't iba rin po pala ang shape, pero lahat po siya red lady.
Ready red. Red. Oh. Ito, ang ganda niyang pahinugin po at gawa ng pahaba. Oh. Ah, tampo sa tampo sa po tayo. Ah, pagkakikinis. Para po pumukos yung vitamins sa puno. Pwede rin pala tayo maglagay ng potassium dito. Alam mo po, ang potassium siya yung nagdadala ng ano eh. Yung pagkakaantindi ko po, ano, yung pagpapatamis, yung pagpapabigat. Oh, siya yung ano ng potassium. Na pataba po, fertilizer. Laki na rin oh. Nagka-branch pa ng isa oh. Ano kaya? Patuloyin natin. Pero okay din to. Nag-branch. Laki oh. Panalo. Talaga pong nakakatuwa siya ano. Tignan mo po, kahit ibig sabihin na basta kumbaga papaya, pero nagbibigay siya sa atin ng, ito na nga po yung sinasabi natin na stress reliever ay oh, katulad ho ng kagaya ko, nagtatanim. Siyempre po may pagod tayo, pero ayan na, ito na oh. Talagang pag di ka naman ginanahan ay oh. Pamanding ka ho ito nung tinanim natin kung po kayo naging update. Isinangat ko lang sa damu-damuhan, oh. Oh, ito po, ito na oh. Di dito naman tayo ngayon babawi. Panalo siya oh, isang dangkal. Tapos ari po yung kauna-unahang, alin nga ba, ito, alin nga ba yung first bunga, ari? Ay, ito nga oh. Baka ito din yung unang mahihinog. Ah, pagkadaang bunga. Oh. Siguro babalutan natin. Yan po naman ay pag kayo nagkasinag na ganito, pwede na siya, ready to harvest for pahinugin na po yun. Para malapit na siya ay. Oh. Ito yung first bunga natin. Man, panalo man din ano po. Ah, ah. Talagang. Ang dami niya. Oh, ilan to? 1 2 4 6 6 8. Panalo ano po. Talaga pong wala na akong masasabi din sa ating tinanim ay. Ari pa po. Oh. Ah, ah. Aba, nahilig na rin pala. Matutukudan ho talaga natin. Talaga po naman ating tutukudan ito. Ari pa ho. Oh. Yan. Halos makumpleto na po. Nabunga yan. Oh, kumpleto na nga pala. Oh. Ito pa oh. Tapos ito pa oh. Ere na ho yung pinakamaliit natin nung nakaraan. Oh, may bunga na rin po naman, kumpleto na. Yan po ang naging update sa ating papaya. Hindi na ho ako makita din sa ano noon ay aking pinanununghan. Oh, ay ngayon ay talagang tingnan po ninyo oh. Kung gaano sila kantatayog. Halos pare-pares po pati. Uniform yung kanilang taas oh. Halos walang naiwan. Bakit ito yung naunang magbunga? Di dapat ito po pala maunang mahinog. Tapos po naghahabulan yung pagbunga nila. Oh. Naghahabol. Yun yung kaunahang bumunga. Ba't naabutan pa po na rin? Oh. Yan, naabot pa po nito. Oh. Ayun po, salamat po sa inyong pagsama. Ano po. Sana po naman ay nakaka-inspire yung ganaring pagtatanim po natin. Ito na yung nagpapagana po bilang sa katulad ko po magtatanim. Siya yung may papakita na ng magandang bunga po. Oh, yan, salamat po sa inyong pagsama. Ingat po ang lahat. Happy lang po. Bye.